Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isang movie na pinamagatang Yakuza Like a Dragon. Isang gabi, nagkaroon ng bank robbery na ginagawa ng dalawang baguhang magnanakaw. Tawagin na lang natin silang Yujang at Asep. Sa labas ng bangko, may isang pulis na nagngangalang Inspector Imanishi. Siya at ang kanyang mga subordinate ay nasaksihan ang pagnanakaw na yon. Dismayado at nagalit si Inspector Imanishi sa kanyang mga subordinate dahil wala silang nagagawa sa kasalukuyang nagaganap na krimen. Samantala, sa loob ng bangko, nag-away sina Yujang at Asep. Nagtalo sila kung sino ang dapat na pumatay sa mga biktima. Sa kanto ng Black Cock Street, makikita natin ang dating miyembro ng Yakuza na nagngangalang Kazuma at kakalabas lang niya mula sa kulungan. Habang may hinahanap siya sa mini-market na yon, bigla na lang siyang sinalakay ng isang lalaki mula sa likuran ngunit nagawa ni Kazuma na iwasan at talunin ang mga masasamang loob. Kumbaga, may kasamang kaibigan ang traidor na yon. Kahit na si Kazuma ay inatake ng isang grupo ng mga gangster, nagawa niyang talunin lahat sila. Ngunit tila marami pa ring mga gangster ang nag-aabang para umatake sa kanya. Wala siyang ideya kung sino ang nagpadala sa kanila para salakayin siya. Sinabihan niya ang dalawang estranghero na nagngangalang Kazuki at Yo na tumabi sa kanyang daan habang ang dalawa ay nanonood sa kanya na nakikipaglaban sa mga gangster. Matapos talunin ni Kazuma ang lahat ng mga gangster na yon, pumili siya at bumili ng isang pakete ng dog food. Pagkatapos ay ibinigay niya ito sa isang batang babae na nagngangalang Haruka dahil nais ng bata na magpakain ng mga asong gala. Kailangang bantayan muna ni Kazuma si Haruka dahil wala na ang ina nito at wala rin siyang ideya kung nasaan siya. May isang pinuno ng Yakuza na nagngangalang Shintaro. Isang gabi, isang misteryosong lalaki mula sa South Korea ang bumisita sa kanyang bar at siya si Park. Kasabay nito, ang isang miyembro ng Yakuza na nagngangalang Majima ay nagulat nang marinig niya na ang Tojo clan ay nawalan ng sampung bilyong yen sa bangko. Si Majima ay ang matagal ng kaaway ni Kazuma. Samantala, Tojo clan ang pangalan ng gang ni Kazuma. Nilikha ni Kazuma ang gang na yon bago siya mabilanggo. Hinala ng mga tauhan ni Majima na si Kazuma ang may pananagutan sa pera ng Tojo clan na nawala sa bangko. Sa kafe, sinabi ni Yu kay Kazuki na nagnakaw siya ng pera sa mini-market na pinuntahan nila. Nagulat si Kazuki nang malaman niya ang tungkol dito. Plano niyang ibalik ang ninakaw na pera sa mini-market ngunit sa halip ay hiniling ni Yu kay Kazuki na samahan siya na magnakaw. Sinabi niya na mayroon siyang kutsilyo upang protektahan ang kanilang sarili. Sa huli ay pumayag din si Kazuki at nagpasya sila na magnakaw sa isang kafe. Ginamit nila ang kutsilyo ni Yu para takutin ang lahat ng manggagawa sa kafe na yon.
Kahit na naging matagumpay ang kanilang pagnanakaw, hindi pa rin maintindihan ni Kazuki kung bakit gustong magnakaw ni Yu. Kasabay nito, nasa loob pa rin ng bangko ang dalawang baguhang magnanakaw. Sinabi ni Inspector Imanishi na walang pera ang bangkong ninanakawan ng mga baguhang magnanakaw. Naniniwala si Inspector Imanishi na ang sitwasyong ito ay may kinalaman sa sampung bilyong yen na pag-aari ng Tojo Clan na nawawala sa lahat ng mga bangko sa lungsod na yon. Tumanggi siyang asikasuhin ang kasong ito dahil ayaw niyang harapin ang mga Yakuza. Sa bar ni Shintaro, nahihirapan ang kanyang mga tauhan na makipag-usap kay Park dahil hindi ito nakakaintindi ng Japanese. Nakakapagsalita at nakakaintindi lamang siya ng Korean. Dahil doon, gumawa si Park ng mga inumin para sa kanila bilang paraan na maipahayag ang kanyang pasasalamat sa kanila. Kasabay nito, nang si Majima at ang kanyang gang ay naglalakad sa Black Cock Street upang hanapin si Kazuma, hinarang sila ng ilang lokal na mga gangster na nabalisa sa kanilang presensya. Habang nagaganap ang labanan sa pagitan ng gang ni Majima at ng mga lokal, pumasok si Majima sa isang tindahan kung saan nakatira ang isang lalaki na nagngangalang Yushi. Si Yushi ay isang impormante na nakakaalam ng lahat ng impormasyon mula sa underworld sa lungsod na yon. Nagbebenta rin siya ng mga armas sa ilegal na pamamaraan. Bumisita si Majima kay Yushi dahil gusto niyang malaman ang tungkol sa kinaroroonan ni Kazuma. Hiniling sa kanya ni Yushi na bigyan siya ng isang bagay bilang kabayaran kapalit ng impormasyon. Ngunit tila ang bagay na yon ay isang pagpapahirap mula kay Majima at hindi pera o anumang mahalagang bagay. Gayunpaman, si Yushi ay hindi nagbigay ng anumang mahalagang impormasyon tungkol kay Kazuma. Sinabi lamang niya na si Kazuma ay hinahabol ng isa pang gang sa lungsod na yon sa hindi malamang dahilan. Pagkatapos nito, pumili si Majima ng baril na ibinebenta ni Yushi. Lumabas ito mula sa tindahan at pinatay ang mga kalaban gamit ang baril na yon. Nakipagkita si Inspector Imanishi kay Kazuma at tila magkakilala ang dalawa. Si Inspector Imanishi ay lubos na iginagalang ni Kazuma. Tinanong ng inspector kung si Kazuma ang may pananagutan sa sampung bilyong yen na pag-aari ng Tojo Clan na nawawala sa lahat ng bangko sa lungsod. Naguluhan si Kazuma nang marinig niya ang tanong ng inspector. Sinabi niya na busy daw siya sa paghahanap sa nanay ni Haruka. Sinabihan ni Inspector Imanishi si Kazuma na mag-ingat dahil pinaghihinalaan siya ng gang ni Majima at ng Tojo Clan. Lumipas ang ilang oras, hindi pa natatapos ang dalawang baguhang magnanakaw na sina Asep at Yujang sa pagnanakaw sa bangko. Walang pakialam kahit walang nakitang pera sa bangkong yon. Inaabangan na rin sila ng mga pulis sa labas ng bangko. Ang isang inspector na subordinate ni Imanishi na nagngangalang Udin ay may sakit sa sitwasyong yon.
Kasabay nito, bumisita sina Kazuma at Haruka sa bar ni Shintaro. Nagulat ang lahat sa bar na yon nang makita nila si Kazuma. Agad silang yumuko kay Kazuma para batiin at ipakita sa kanya ang paggalang. Dumating si Kazuma sa lugar na yon dahil hinahanap niya si Shintaro. Nag-aalala siya kay Shintaro dahil wala siyang narinig tungkol sa kanya nitong mga nakaraang araw. Walang ideya ang mga tauhan ni Shintaro kung nasaan siya. Wala rin silang balita tungkol sa kanilang amo nitong mga nakaraang araw. Dumating si Kazuma sa lugar na yon hindi lamang para hanapin si Shintaro kundi naghahanap din siya ng impormasyon tungkol sa ina ni Haruka. Alam niyang nagtrabaho ang nanay ng bata sa bar ni Shintaro noon. Pagkatapos ay ipinakita ni Haruka ang isang larawan nila ng kanyang tiyahin kay Kazuma. Tawagin na lang natin ang tita ni Haruka sa pangalang Yumi. Nagulat si Kazuma nang makita niya ang larawan na yon dahil ex-girlfriend niya si Yumi. Tulad ng ina ni Haruka ay nawawala rin si Yumi. Walang ideya si Haruka kung nasaan ang kanyang tiyahin at napaiyak na lang ang bata. Sinikap siyang pakalmahin ni Kazuma matapos itong makita sa ganitong kalagayan. Hindi nagtagal, nakatanggap si Kazuma ng isang tawag mula sa subordinate ni Shintaro. Sinabi sa kanya na mayroong isang bagay na kakaiba sa pagkawala ni Shintaro. Hiniling sa kanya ni Kazuma na magkita sila sa isang lugar. Sa kalye ng Black Cock, pagkatapos ng labanan ng gang ni Majima at ng mga lokal, inutusan ni Inspector Imanishi ang kanyang mga subordinate na umalis sa lugar na yon dahil naniniwala siya na magkakaroon ng madugong pagpatay. Binalaan ng inspector ang pulisya na huwag makialam sa negosyo ng mga Yakuza. Nag-aalala siya dahil si Kazuma ay nagsimulang makaramdam ng galit kay Majima at sa kanyang gang. Naniniwala din siya na magkakaroon ng kakilakilabot na malawakang pagpatay kung ipipilit ng pulisya na panghimasukan ang negosyo ng Yakuza. Matapos marinig yun ng mga pulis, sa huli ay pumayag silang umalis sa lugar na yon. Sa parehong lungsod, nagsimulang kumilos si Park. Nakipagkita siya sa kanyang impormante at tinanong kung saan ito makakabili ng ilegal na armas. Sinabi rin niya sa kanyang impormante na kilala niya ang lalaking responsable sa nawawalang pera ng Tojo Clan. Tawagin na lang natin ang kakilala ni Park bilang si Jingu. Plano ni Park na patayin si Jingu dahil gusto niyang iligtas ang Yakuza. Si Yu at Kazuki ay bumisita kay Yushi para bumili ng baril. Walang nakakaalam kung ano ang gagawin ni Yu sa baril na yon kasama na ang kanyang kasintahang si Kazuki. Ngunit dahil sa pagmamahal niya kay Yu, pumayag si Kazuki na bilhan siya ng baril. Ilang sandali ay biglang dumating si Park sa lugar na yon. Bumisita din siya kay Yushi dahil gusto niyang bumili ng baril. Habang pumipili ito ng baril, tinanong niya si Yushi tungkol sa kinaroroonan ni Jingo. Naguguluhan si Kazuki at Yu nang makita nilang kausap ni Park si Yushi habang nag-uusap sa lengguwaheng Korean dahil hindi sila nakakaintindi ng salitang ito. Naguguluhan din sila dahil wala silang ideya kung anong baril ang kanilang bibilhin.
Iminungkahi ni Park kay Kazuki na bumili sila ng baril na madaling gamitin. Sinabi ni Yu kay Yushi na gagamitin niya ang baril na yon para maghanap ng pera. Pagkaalis ni na Park, Yu at Kazuki sa lugar na yon ay may tinawagan kaagad si Yushi. Sinabi niya sa taong yun ang tungkol kina Yu at Kazuki. Ibinunyag niya ang impormasyong ito sa taong yon dahil nag-aalala siyang makikialam sina Yu at Kazuki sa negosyo ng Yakuza. Habang patungo si Kazuma para makipagkita sa tauhan ni Shintaro, nakasalubong niya sa daan si Majima kasama ang kanyang gang. Pumunta sila sa isang lugar para tuldukan ang kanilang hindi pa natatapos na hidwaan. Bago mabilanggo si Kazuma sampung taon na ang nakakaraan, siya ay nagkakaroon na ng hidwaan laban kay Majima. Gustong lutasin ni Majima ang kanilang problema sa pamamagitan ng isang labanan at sumang-ayon naman si Kazuma sa kanyang solusyon. Nag-umpisa ang laban at si Majima pala ay hindi kasing lakas ni Kazuma. Madali lang para kay Kazuma na talunin siya sa pamamagitan ng isang suntok lamang. Tinanggap ng mga tauhan ni Majima na talagang mahusay si Kazuma matapos masaksihan ang laban. Naniniwala na sila ngayon na si Kazuma ay isang buhay na alamat at hindi nila siya dapat istorbohin. Nalungkot si Majima dahil naramdaman niyang napahiya siya kay Kazuma. Inilabas niya ang kanyang galit sa kanyang gang sa pamamagitan ng pagsipa sa mga ito. Pagkatapos ay hiniling niya kay Kazuma na ipagpatuloy ang laban. Sa pagkakataong ito, sinubukan niyang gumamit ng diskarte sa pakikipaglaban na tinatawag na Flying Frog. Ngunit nabigo pa rin si Majima na talunin si Kazuma kahit na gumamit ito ng kutsilyo. Ipinahiya niya lamang ang kanyang sarili sa harap ng kanyang gang. Sa huli ay tumawag ang gang ni Majima ng ambulansya upang dalhin siya sa ospital dahil siya ay malubhang nasugatan. Ngunit bago dumating ang ambulansya sa ospital, biglang bumangon si Majima at pina-hijack ang van na yon. Gusto niyang bumalik sa lugar at hamunin si Kazuma para sa isa pang laban. Sa bangko ay nagpasya ang mga baguhang magnanakaw na sina Asep at Yujang na maghapunan kasama ang hostage na mga empleyado ng bangko. Hiniling nila sa mga pulis na umorder sila ng ilang pagkain. Pinagmamasdan pa rin sila ng mga pulis mula sa labas. Hanggang sa oras na ito ay wala pa rin silang ideya kung paano mahuhuli ang mga magnanakaw nang hindi masasaktan ang mga empleyado ng bangko. Kasabay nito, sa isang rooftop ay sinusubukan ni Park ang nabili niyang baril mula kay Yushi. Nabunyag na si Park ay isang Korean assassin na ipinadala ng Seoul para imbestigahan at patayin si Jingu bago niya magamit ang sampung bilyong yen. Pinaputok niya ang baril sa isang satellite television na matatagpuan sa isa pang gusali. Habang abala siya sa pagsubok ng baril, aksidente niyang nakita sina Yu at Kazuki habang tinatakot ng mga Yakuza. Nalaman ng Yakuza ang tungkol sa plano ni Yu at Kazuki matapos sabihin sa kanila ni Yushi.
Nagpanik si Kazuki at aksidenteng nabaril ang isang miyembro ng Yakuza. Walang ideya si Kazuki kung bakit sila ni Yu ay hinahabol ng Yakuza. Tila may itinatago si Yu sa kanya hanggang sa sandaling ito. Bukod sa impormasyon tungkol sa kanilang plano na ibinunyag ni Yushi sa grupo ng Yakuza, ang isa pang dahilan kung bakit sila hinahabol ng Yakuza ay dahil nanghiram si Yu ng malaking halaga ng pera mula sa isa sa kanilang miyembro. Ito ang dahilan kung bakit nagsimulang magnakaw si Yu sa ilang tindahan at kafe. Gusto niyang mabayaran ang kanyang utang sa miyembro ng Yakuza na nagpahiram sa kanya ng pera at ayaw na niyang makipag-deal pa sa Yakuza. Habang kinukwento ni Yu ang lahat kay Kazuki, biglang dumating ang taong pinag-uusapan nila na miyembro ng Yakuza at agad na tinutukan sila ng baril. Pagkatapos ay hinarap ito ni Yu at binaril ang isa't isa. Namatay agad ang miyembro ng Yakuza at si Yu ay tinamaan ng bala sa tiyan. Sa hating gabi, dumating si Kazuma, Haruka, at ang isang tauhan ni Shintaro sa lugar ni Yushi. Nais ni Kazuma na makakuha ng mahalagang impormasyon mula kay Yushi. Pero sinabi lang sa kanya ni Yushi na minsang nagtrabaho bilang prostitute ang tiyahin ni Haruka na si Yumi sa isang pampublikong paliguan. Pagkatapos ay pumunta sina Kazuma at Haruka sa nabanggit na lugar ni Yushi. Nakilala at sinundan niya ang isang receptionist na nagtatrabaho doon at tila isa sa mga tauhan ni Majima. Dinala niya sina Kazuma at Haruka sa isang silid kung saan naghihintay sa kanila si Majima at ang kanyang armadong gang. Pagdating ni Kazuma sa silid na yon, walang tigil na pinagbabaril siya ni Majima at ng kanyang mga tauhan. Habang pinagbabaril si Kazuma, sinabihan niya si Haruka na pumunta sa ikalawang palapag upang hanapin ang kanyang tiyahin. Hiniling din niya na maghanap ng impormasyon tungkol sa kanyang ina. Kahit na si Kazuma ay kaaway ni Majima, ayaw niyang masaktan si Haruka dahil bata pa ito. Pinayagan din ito na pumunta sa ikalawang palapag habang tinatapos niya ang labanan nila ni Kazuma. Pagkaalis ni Haruka sa lugar, ipinagpatuloy ni Majima na barilin si Kazuma. Biglang nagkaroon ng ideya si Kazuma kung paano talunin si Majima at ang kanyang gang. Nagawa ni Kazuma na pabagsakin si Majima at ang mga tauhan niya. Pagkatapos nito ay pumunta kaagad si Kazuma sa ikalawang palapag, ngunit ayaw sumuko ni Majima. Sinundan niya si Kazuma at humingi ng isa pang laban. Pagod na si Kazuma at wala na siyang lakas para makipaglaban. Dahil doon ay madali siyang inatake ni Majima. Bigla siyang naging malakas kaysa dati. Gusto niyang gamitin ang sandaling ito para patayin ang kanyang kaaway. Ngunit nang papatayin na niya si Kazuma gamit ang kanyang kutsilyo ay agad siyang nabaril mula sa likuran. Nakapagtataka dahil bigla na lang sumulpot si Shintaro sa silid na yon at binaril si Majima. Dumating din si Inspector Imanishi sa silid na yon. Malamang ay pinalaya na ni Inspector Imanishi si Shintaro mula sa bilangguan.
Nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan hanggang sa sandaling ito. Sinabi ni Shintaro kay Kazuma na ang taong nagnakaw ng sampung bilyong yen na pag-aari ng Tojo Clan mula sa lahat ng mga bangko sa lungsod ay ang ina ni Haruka. Dahil doon, ang ina ni Haruka ay dinakip ng Tojo Clan sa isang gusali na tinatawag na Millennium Tower. Matapos malaman ni Kazuma ang tungkol dito, sila ni Haruka ay nagtungo kaagad sa gusaling yon. Habang papunta sila sa gusali, biglang dumating ang dating subordinate ni Kazuma na miyembro din ng Tojo Clan at binaril si Kazuma sa tiyan. Pilit din niyang kinuha si Haruka. Pagkatapos ay pumunta si Kazuma sa bahay ng kanyang doktor at ginamot ang kanyang sugat. Pagkatapos nito ay kumuha siya ng isang bote ng energy drink at pumunta sa gusali kung saan naroon ang Tojo Gang at ang ina ni Haruka. Habang papunta siya sa gusaling yun, may nakita siyang helicopter na papunta din sa gusali. Pagdating niya doon ay nakita niya ang kanyang dating matalik na kaibigan na naging mortal niyang kaaway at naghihintay sa kanya. Ang kanyang dating matalik na kaibigan ay tawagin natin sa pangalang Akira at siya ang bagong pinuno ng Tojo Clan. Nagkaroon ng matinding labanan sina Kazuma at Akira. Walang pakialam si Kazuma kahit na siya ay malubhang nasugatan kanina. Nagtagumpay si Akira na talunin si Kazuma para sa laban na yon. Ngunit nang kakaladkarin na ng mga tauhan ni Akira ang katawan ni Kazuma, uminom ito ng isang bote ng energy drink na kinuha niya mula sa bahay ng doktor na gumamot sa kanyang sugat. Nagulat ang mga tauhan ni Akira nang makita ito at lumayo sila ng ilang hakbang mula kay Kazuma na parabang ang energy drink na iniinom nito ay isang banal na inumin. Gaya ng inaasahan nila. Pagkatapos uminom ni Kazuma ng isang bote ng energy drink ay lumabas ang apoy na kulay asul sa kanyang balikat at naging mas malakas si Kazuma kaysa dati. Agad niyang pinabagsak ang lahat ng Yakuza na nasa kanyang paligid. Nang makita yun ni Akira, nilapitan niya si Kazuma at buong lakas itong sinuntok ngunit sa halip ay binugbog lang siya ni Kazuma hanggang sa bumagsak ito. Pagkatapos ay biglang sumulpot si Yumi. Ibinunyag niya na siya at ang ina ni Haruka ay iisa. Nagpalit lamang siya ng pagkakakilanlan para patayin si Jingo. Si Yumi na dating kasintahan ni Kazuma ay siya rin pala ang mismong ina ni Haruka. Pagkatapos ay pinindot niya ang isang button ng remote control na hawak niya. Ang button na yon ay mag-a-activate at magpapasabog ng bomba. Sinabihan ni Yumi si Kazuma at Haruka na lumabas kaagad sa lugar na yon dahil malapit na itong sumabog. Sa isa pang gusali, pinunterya ni Park si Janggi na nasa loob ng isang helicopter at kasabay nito ay sumabog ang bomba at nawasak nito ang pinakamataas na palapag ng gusaling yon. Pinalipad din nito ang sampung bilyong yen na ninakaw ni Yumi. Natuwa ang mga tao sa lungsod dahil nakuha nila ang pera ng libre kasama ang dalawang baguhang magnanakaw na sina Asep at Yujang. Sa wakas ay lumabas din ang dalawa mula sa bangko para kunin ang mga nagkalat na pera ngunit agad silang hinuli ng mga pulis.
Hindi tulad ng ibang taong natuwa sa nagliliparang mga pera, malungkot sina Yu at Kazuki dahil malubhang nasugatan si Yu hanggang sa namatay na lang sa likuran ni Kazuki. Pagkatapos na patayin ni Park si Junggi ay nakipagkita siya sa taong tumanggap sa kanya na tauhan ni Shintaro para magpaalam dahil babalik na siya sa South Korea. Samantala, buhay pa si Majima at siya ay paakyat sa kanyang hideout. Si Kazuma ay nagawang protektahan si Haruka mula sa pagsabog. Nakaligtas ang dalawa mula sa malagim na pangyayari ngunit sa kabila nito ay malungkot pa rin si Haruka dahil namatay ang kanyang ina. Wala siyang kasama ngayon maliban lamang kay Kazuma na umampon sa kanya. At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan nyo ang kwento at kita-kita ulit tayo sa susunod pang mga upload. Mag-like at mag-subscribe na rin.